opisina sa adlaw sa GCQ sa Cebu City. Natanggong ng mga pasahero o hangyo sa mga PUG drivers. Sa Mandawi City, limitado ang mga bus sa isip public transport. Ang resulta, daghang wa kasakay. Ubay-ubay ang naglibog kay border sa N. Avenue, habig sa Talisay City, sirado pa, bisan GCQ na bagong mga guidelines sa Mactan Cebu International Airport Dipatuman. Ubang atleta sa Sugbo na epektado usab sa COVID-19 crisis, kumusta na kaha? Ang pag-angga sa magtiayon sa motor, ihangyo sa Mandawi City Council, ngabdo sa IATF. Mayong hapon na inyong GMA Regional TV Balitang Bisda. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o pan sa mga Bisaya. Ako si Babi Nalsara. Nga maghatod sa labing dako at mga nagunang balita ang mahinudano sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro. Live sa si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Hining unang adlaw sa pagpatuman sa General Community Quarantine sa Nakbensugbo, adunay daghang nga mga tao nga na sa kanalanan.